Napakasarap kasi ng feeling na tumulong sa kapwa, lalo na sa mga kapatid natin na sa laylayan ng lipunan. It doesn't care. I don't care about kung ano mang income, no? Anyway, hindi ako focus sa mga maibibigay ng Meta or ng YouTube sa vlog ko. All I know is focus ako sa pagtulong, no? To inspire everybody na mag-share. Mag-share sa kapwa natin. Yun yung idealism, yun yung virtue or noble intention na gusto kong i-share sa bawat Pilipino or for the whole world to share to those people in need. Narito po tayo sa bahay ng guro ni Raymond Monmon Badoy, ang siyang talagang nagiging best friend ni Raymond noong nag-aaral pa siya sa elementarya. So, atin po siyang kakausapin para malaman natin ang tunay ng buhay ni Monmon. Sir, good evening.
Good evening po, sir.
Nakita ko po kasi yung post mo about kay Monmon at naantig ako sa kanyang kwento. At ayun, dahil sa ating pagtutulungan, kahit papaano nakaraos ang pamilya ng batang ito. Marami ang naantig at umiyak sa kwento ng batang ito. So, sir, matanong ko, sir, kailan mo ba nakilala itong si Monmon?
Actually, naging estudyante ko na siya, naging advisory class ko siya, grade 4 pa lang siya, si Raymond. Face to face yun, tapos medyo na ano ko siya kasi one time nung nag-aaral siya sa school, pumunta siya sa school, bigla lang siya nahimatay. So, tinanong ko yung parents niya kung ano nangyari sa kanya or may problema ba sa kanya. So, sabi ng parents niya, meron siyang sakit sa puso. So, sabi ko, okay lang yun, sir, na ano, na i-modular muna natin si Monmon nung grade 4 siya. So, nung grade 5 na siya, binigay ko siya kay Ma'am Mariani Arsenio para at least doon kay Ma'am Ariani alam niya kung paano gagawin kay Raymond. Then, nung grade 6, actually, kay Ma'am Nakabuan dapat siya na ano, na advisory, kasi kinuha ko siya dahil alam ko kung anong ang nararapat kay Raymond. Kaya ayun, nung grade 6 siya, nasa akin siya from July to September. Then after nun, minodular ko na siya kasi medyo mahirap na yung sitwasyon ni Monmon.
Ang nakita mo ba, sir, talagang hinahapos, hinihingal siya during classes?
Actually, nung una, okay pa naman siya. Medyo masasabi ko pa na pwede pa siya maglakad na kahit malayo kasi medyo malayo yung room ko sa ibang classroom ng grade 6. Pero nung last November, doon na medyo ano na si Monmon, yung nangitim na yung mga kamay niya, yung mga lips niya, yung bibig niya.
Grade 6 na yun, sir?
Oo, grade 6 na. Tapos, oo.
Nangingitim, that's the time na nangitim na
Oo. Tapos yung dila niya, tapos nag-yellowish na yung mga ano niya, balat niya.
balat. So, grade 6 na pala lumala talaga yung sakit ni Monmon.
Pero nung grade 4 siya, medyo okay-okay pa naman siya. Nakapagpasok siya araw-araw.
Anong observation mo ng Monmon noong grade 4 siya? Dedicated din ba siyang mag-aral or mabait ba na bata yun?
Actually, matalino siya na bata. Actually, delikado talaga siya. Gusto niya talaga mag-aral at saka gusto niya talaga matuto. Kaya nung nagsabi siya na mag-grade 6 siya, sabi ko, dito ka lang sa akin, Mon, para at least alam ko ano yung gagawin sa'yo kasi dedikado talaga siya, gusto niya matuto sa pag-aaral.
So, ang ano talaga, nung pinaka-essence talaga na pinilit niyang graduate, yun lang talaga yung payak niyang pangarap na makagraduate bago siya bawian ng buhay. It's the very meaning na talagang naantig ako doon.
Actually, nung pa-end na yung pasok, sabi ko kay papa niya, kung pwedeng pumasok si Monmon kasi kailangan ko din siya makita, at least may update din ako sa kanya. Actually, pinupuntahan ko siya sa bahay nila every weekend nung nagmo-modular siya. So, nung last March, before yung mag-end ng klase, merong graduation picture. So, sabi ko, pupuntahin mo dito si Monmon dito para at least alam niya kung ano yung ano magpa-picture siya. Pero binuhat lang siya ng father niya kasi nung time na yon medyo hinihingal na siya at saka hindi na maganda yung sitwasyon niya. So nagpa-picture siya, pinauna siya mag-picture, mag-ano lang, individual, pero nung group picture na wala na siya doon, pinauwi na namin kasi medyo hindi na siya hinihingal na talaga siya.
Kaya nang graduation day, dumating siya, yun na lang, for the graduation day na lang.
For the graduation. Sabi ko sa kanya, balik ka na lang muna sa graduation, at least doon, kukunin mo na yung diploma mo, at least graduate ka, sabi niya pa sa akin. Kaya nga sir, mataas yung mga grades ko, yung mga grado ko. Sabi ko kasi syempre, Mon, kahit na modular, ikaw naman ang sumasagot sa mga modules mo. At saka nung graduation day, nung April 15, nung umaga, pumunta yung parent niya sa akin, yung father niya, saka yung kapatid niya babae. Sabi niya sa akin na hindi daw makaka-attend si Raymond ng graduation kasi hinihingal at hindi maganda yung sitwasyon. Di sabi ko, sige lang sir, okay lang po. Ito na lang gagawin niyo. Mamayang hapon, during sa graduation ceremony, Ikaw na lang na father, ikaw na lang yung aakyat at saka kukuha ng diploma. So, after nun, umuwi yung tatay niya tsaka yung kapatid niya. Then ako din umuwi ng bahay para mag-prepare for the graduation kasi ako yung mag-MC. So, pagdating ko sa school, sabi ko, "Uy, ba't ka nandito?" Sabi ko, "Nandun na si Monmon." Sabi niya sa akin, "Sir, excited talaga ako. Gusto ko talagang umakyat sa stage. Kukunin ko yung diploma ko."
Sabi ni Monmon yun.
Eh, oo. Tapos sabi ko pa sa kanya, sabi ko, "Ang gwapo mo kaya ngayon ga." Sabi ko, "Eh, sige, i-ready ko na lang yung diploma mo." Tapos sabi ng ate niya, "Sige sir, maakyat na lang si Monmon mamaya." Pero sabi ko, alauna pa lang, mamaya pa alas 3 mag-start. So kung gusto niyo, uwi muna si Monmon, tapos tawagan ko na lang kukunin yung diploma. Kung siya na yung kukuha ng diploma kasi gusto niya talaga aakyat sa stage. Kaso, na-notice ko na hiningal siya, tsaka parang hindi maganda yung ano niya, yung paghinga niya. Sabi ko na lang sa ate niya, "Sige, bigay ko na lang yung diploma tsaka yung sablay, i-picture mo na lang doon si Monmon sa labas para at least may picture siya. Tapos uwi na lang kayo para at least makapagpahinga na lang si Monmon." So yun na nga, habang graduation ceremony na, nag ano yung parents sa akin na yun na yung nangyari kay Monmon.
Yung 2 o'clock.
2 o'clock, pagdating niya sa bahay nila.
Eh, either hindi niya umabot ng isang oras, no? Nang umuwi siya galing school for the graduation rites, hindi na siya umabot ng isang oras, namatay na si Monmon.
Ano pa nung time na yun, nung nasa school pa siya, ang saya, yung smile niya, ang saya-saya niya kasi mag-graduate daw siya. Tapos yumakap pa siya sa akin, sa mga kaklase niya, nag-say thank you pa siya. Yung feeling na andun na siya kanina tapos maya-maya wala na. Yun yung pinakamahirap na stage. Kasi syempre ako yung MC, tapos yun pa yung balitaan ko. Kaya,
Parang ano na, alagang-alaga mo na kasi yun eh. So, it's a very, very sad story na nangyari kay Monmon.
So mabait na bata si Monmon eh.
At sana po na ibahagi namin sa inyo ang kwento ng buhay ni Monmon. Of course, with the consent ng parents, kasi hiningi din namin sa kanila yung blessing na i-feature namin ng buhay ni Monmon. So once again, Sir Francis, thank you so much.
Thank you so much din po, sir.
Thank you for loving Monmon.
Thank you din po.
You're such a great teacher, a loving teacher, at napakasarap pamarisan ng gurong ito. Thank you so much po.
Thank
Nay, mayad nga hapon.
Mayad nga hapon.
Nagbalik gali ako dya hay may nagbulig bala. Nandito na naman po tayo sa lamay ni Monmon. At nagpapasalamat po ako sa tumulong sa pamilya ng batang ito, yung may mga gininto ang puso para mag-share sa kanilang kapwa. Maraming salamat muli kay Ma'am Myra Say Montanaro Benson, ma'am. Thank you so much sa malaking tulong na po para sa pamilya nila. Ang schedule ng libing ni Monmon kailan?
May 8.
May 8 na. So, anong araw yun?
Huwebes.
Huwebes, no? Ibibigay ko itong, ano, may mga coffee na stick. Kasi kapag may maglalamay naman, ito ang hinahanap, di ba? Kunin mo nga yung ano, cellophane. Lagay dyan. Tapos may candies. Ay, sugar muna, sugar. Kasi stick yan eh. Candies. Pumunta ba dito si ano kahapon, si Magap?
Opo.
Yung nag-ano din sa vlog ko. Sabi niya, pumunta siya dito. Nakita niya kasi yung vlog ko.
Sabi ko, ikaw na lang magdala doon ng ano, goods. Tapos, may cash dito na from Ma'am Mayra at from Jovelyn. Yung grocery na yan, galing yan kay Sir Jimmy Umagap at saka kay Dibra Aksay. So, worth 700 yan. Sabihin natin, hati na lang. Tapos yung cash, ibibigay ko tulong ito sa inyo. Bahala na kayo kung dagdag nyo sa kabaong o any nga gagastusin nyo basta sa inyo na to. Hindi sana kasi magandang mag ano ng pera, ano, dapat sobre lang. Kaso lang, kailangan ipakita ko kasi accountable ako sa nag-donor ba. Baka hindi ko naibigay yung pera nila. <laughs> So, pakitanggap na lang, Ann. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6,000 lahat.
Thank you.
Okay. Thank you so much kay Ma'am Mayra Aksay, Montanar Robinson, kay Ma'am Jovelyn Silayon, kay Dibra Aksay, at saka kay Tuto Jamie Umagap. Thank you so much. Sana marami pang tutulong kina Monmon para mapagaan ang kanilang pagdadalamhati at kanilang problema sa pagpanaw ni Monmon. Thank you. More blessings and God bless us. God bless.
Thank you. Salamat po.